O eh bakit naman gagawa ng usap ang asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Yung asawa ko, ano nito eh, kumbaga nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Sino? Sino di distansya?
Kayo po, dito sa ginagawang investigasyon.
Meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies? Kung ganyan kayo mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung naiintindihan ninyo eh. Dahil wala akong connection doon. Ang asawa ko, independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
Kamakailan, umingay ang pangalan ng pamilya Marcoleta dahil sa isang usapin na may kinalaman sa insurance at sa mga proyekto ng mga Discaya. Ang sentro ng usapan ay hindi mismong si Senador Rodante Marcoleta, kundi ang kanyang asawa na si Edna Marcoleta. Ayon sa mga dokumento, may pwesto siya sa ilang insurance companies na nagbigay ng bonds para sa mga proyekto ng mga Discaya, kabilang ang isang flood control project na hindi natapos at tinawag na ghost project. Dahil dito, maraming nagtanong kung may conflict of interest nga ba na dapat ipaliwanag. Kaya bago natin suriin kung ano ang posibleng epekto nito, mahalagang unawain muna kung ano ang papel ni Edna Marcoleta sa mga kumpanyang ito at paano ito nadugtong sa mga kontrata ng mga Discaya. Ang tanong, hanggang saan nga ba ang koneksyon ng insurance firms na ito sa mga proyektong napupunta sa kontrobersya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong taong 2022, lumabas sa corporate records na si Edna Marcoleta ay naging independent director ng Stronghold Insurance Company. Hindi lang basta pangalan sa listahan ang posisyon niya dahil siya rin ang naging chairman ng Audit Committee at kasapi ng Corporate Governance at Related Party Transactions Committee. Kung iisipin, ang Audit Committee ang isa sa pinakaimportante dahil dito tinitingnan kung maayos at tama ang mga galaw ng kompanya. Ang pagiging bahagi ng Governance at Related Party Transactions Committee naman ay nangangahulugan na may tungkulin siyang bantayan ang integridad ng mga kasunduan at ugnayan ng kumpanya. Sa madaling salita, hindi lang simpleng titulo ang hawak niya kundi posisyon na may kasamang pananagutan sa pamamahala. Hindi natapos doon ang kanyang kaugnayan sa insurance industry. Noong 2023, nakita rin sa mga filing na siya ay naging non-executive director ng Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Bagaman ang non-executive director ay hindi kasama sa araw-araw na operasyon, ito ay may mahalagang papel pa rin sa pagbibigay ng oversight at sa paggawa ng mga desisyon ng board. Kung pagsasama-samahin, lumalabas na sa loob ng 2 taon ay may direktang partisipasyon si Edna Marcoleta sa dalawang magkaibang insurance companies.
Dito na pumapasok ang tanong kung paano nagdudugtong ang mga kumpanyang ito sa pamilya Discaya. Sa mga nakalap na impormasyon, lumitaw na ang mga kontraktor na pag-aari o konektado sa mga Discaya ay kumuha ng insurance bonds mula mismo sa Stronghold at Milestone. Ang insurance bond ay isang requirement sa malalaking proyekto, lalo na kapag galing sa pondo ng gobyerno, dahil ito ang nagsisilbing garantiya na kung hindi matapos ang proyekto ay may babalik na kabayaran sa estado. Ngunit dito nagsimulang maging komplikado ang sitwasyon. May mga kaso kung saan ang mga kumpanyang ito ng mga Discaya ay nakakuha ng bond, ngunit nang beripikahin ng mga autoridad, ang proyekto ay hindi natuloy o hindi natapos gaya ng nakasaad. Dahil dito, lumitaw ang tanong kung paano naaprubahan ang insurance bond kung sa huli ay ghost project lang pala ang kalalabasan. At dahil may pangalan ng asawa ng senador sa board ng mga kumpanyang iyon, nagsimulang uminit ang usapan. Noong inilabas ang flood control at mitigation projects sa Oriental Mindoro, nakapaskil sa opisyal na website ng Department of Public Works and Highways ang kontratang nagkakahalaga ng 192.9 na milyon na piso para sa road dike at iba pang konstruksyon. Isa sa mga nakakuha ng proyekto ay ang Elite General Contractor, isang kompanya na konektado sa pamilya Discaya. Sa ilalim ng kontratang ito, mayroong tinatawag na retention money na dapat itabi hanggang matapos ang proyekto bilang garantiya ng maayos na trabaho. Ang retention money ay mahalaga dahil ito ang nagsisiguro na hindi agad makukuha ng kontraktor ang buong bayad. Karaniwang 5 hanggang 10% lamang ng halaga ng kontrata ang hindi muna inilalabas hanggang makumpirma na natapos na ang proyekto ng tama. Kung may depekto o hindi nasunod ang specifications, maaaring gamitin ang retention money para pondohan ang pag-aayos nito. Sa kasong ito, nakasaad na ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation ay nagbigay ng bond para sa Elite General Contractor na may halagang 19 na milyon at 29 na libong piso. Ang bond na ito ay nagsilbing garantiya para sa malalaking proyekto. Sa papel, malinaw na may pondo, may kontrata, at may bond na nagbabantay sa interes ng gobyerno. Ngunit sa aktwal na inspeksyon ng DPWH noong 2024, lumabas na may tatlong flood control projects sa Oriental Mindoro na nakasaad sa website ngunit hindi nakita sa mismong lugar. Ang mga proyekto ay nakatala sa budget at sa mga dokumento, pero nang puntahan ng mga investigador ay wala silang nakita na dike o istrukturang dapat ay naroon na. Dahil dito, tinawag itong ghost projects.
Isa sa mga proyektong ito ang flood control project sa Barangay Tagumpay. May nakalaang mahigit 2 bilyon 677 milyon para sa buong programa at hinati ito sa iba't ibang kontrata, kabilang ang Elite General Contractor. Ang plano ay magtayo ng dike gamit ang sheet piles na aabot sa 12 metro. Ngunit sa aktwal na pagsusuri, natuklasan na ang sukat ng sheet piles ay hindi umabot kahit sa 3 metro. Ito ay malinaw na indication ng substandard na trabaho. Bukod dito, nakatala rin sa mga dokumento na ang Congressional Spouses Foundation ay may listahan kung saan lumalabas ang pangalan ng ilang kumpanyang insurance na konektado sa mga proyekto. Isa rito ang Milestone, kung saan may posisyon si Edna Marcoleta. Ang tanong ngayon, kung ang kumpanyang ito ang naglabas ng bond para sa kontrata, paano nito nasiguro ang kalidad ng proyekto kung sa aktwal ay hindi naman natapos? Ang mas nakababahala, kahit na may retention money na dapat magprotekta sa interes ng gobyerno, hindi pa rin malinaw kung saan ito napunta o kung paano ito gagamitin para habulin ang mga hindi natapos na trabaho. Kung ang proyekto ay kinilala bilang ghost project, dapat sana ay automatikong hindi ma-release ang retention money. Ngunit kung naibigay ito kahit hindi natupad ang proyekto, may malaking problema na sa sistema ng pagsusuri at pagmonitor. Ang isyung ito ay nagpapakita ng mas malalim na suliranin. Hindi lamang ito tungkol sa isang kumpanya o isang kontrata. Kapag may insurance bond at retention money na pinakawalan para sa proyektong hindi naman umiral, nangangahulugan ito na may pumalpak sa proseso ng pag-aproba, pag-monitor at pananagutan. Kapag ang insurer ay may board member na malapit sa isang mambabatas, lalo lang lumalabas ang tanong kung paano naaapektuhan ang desisyon nila dito. Sa harap ng mga paratang, hindi nanahimik ang pamilya Marcoleta. Unang sinabi ni Paulo Marcoleta na ang kanyang ina, si Edna Marcoleta, ay hindi co-owner o regular director ng Stronghold Insurance. Siya raw ay isang independent director lamang. Ibig sabihin, wala siyang hawak sa araw-araw na gawain ng kumpanya. Hindi rin daw siya sangkot sa pagpirma ng mga kontrata o marketing. Dagdag pa ni Paulo, mali raw ang lumalabas na impormasyon at hindi patas kung agad na iugnay ang pangalan ng kanyang ina sa issue. Para sa kanya, baluktot at kulang sa konteksto ang mga batayan ng mga akusasyon. Sa panig ng Stronghold Insurance, mariin nilang itinanggi ang mga paratang. Tinawag nila itong misleading and unfounded. Ipinaliwanag nila na ang pagtanggap sa bond applications ng mga kontraktor ay normal na proseso ng negosyo. Hindi raw ito dahil sa koneksyon ni Edna Marcoleta o sa posisyon niya sa board.
Ngunit lumalabas pa rin ang mga tanong na hindi agad masasara. Kung may miyembro ng board na konektado sa pamilya ng isang mambabatas, hindi ba nagkakaroon ng puwang para sa bias sa loob ng desisyon? Kahit independent director lamang siya, hanggang saan ba ang saklaw ng impluensya niya sa loob ng kumpanya? At kung ang proyekto ay ghost project, paano nasiguro ng insurer na tama at kumpleto ang due diligence bago maglabas ng garantiya? Para sa publiko, mahalaga ang tiwala. Kapag ang pangalan ng isang insurance company ay nadikit sa kontrobersiya, agad na tanong ng mga tao ay, may proteksyon nga ba laban sa maling gawain o may malakas na puwersa lang na nagtatakip? Ipinapakita rin ng kasong ito ang kahinaan ng sistema. Sa mga dokumento ng DPWH, malinaw ang tala na may nakalaang pondo, may halaga, may proyekto, at may lugar. Pero kung sa aktwal ay hindi ito makita, ibig sabihin may puwang para gamitin ang sistema sa maling paraan. Sa ilalim ng batas, malinaw na may probisyon tungkol sa conflict of interest. Hindi dapat makialam ang isang opisyal kung may direkta siyang ugnayan o benepisyo. Subalit ang pagiging independent director ay nakapaloob sa corporate governance, kaya kailangang masusing suriin kung ito ba ay lumalabag sa etika o sa mismong regulasyon. Sa kabuuan ng kwento, makikita na hindi lamang isang pamilya o isang kumpanya ang sangkot. Ang usapin ay umiikot sa tiwala ng mamamayan sa mga institusyong dapat nagbabantay sa ating pondo at mga proyekto. Kapag ang mga pangalan ng opisyal at kanilang pamilya ay nadadawit sa mga kontrata na may anomalya, lumalabas ang tanong kung patas ba ang sistema o kung may espesyal na pabor na umiikot. Ang tunay na hamon ngayon ay paano tayo makakasiguro na ang bawat proyekto ay tapat, kumpleto at may pananagutan. Kung ikaw, paano mo malalaman na ang buwis na binabayaran mo ay napupunta talaga sa dapat nitong kalagyan? I-share mo naman ang opinion mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.